Hello mga kaputak, for today's video ay i-introduce ko sa inyo si Jero. Ito ang bago kong kambing. Yan. Gustong gusto kong makita ang kanyang kulay. Dahil yan ang pinakagusto ko talaga sa kanya, ang kanyang combination. Oh, hindi nakakasawa ang kanyang combination. Hindi mo masabi talaga kung ano ba talaga ang combination ni Jero. Kaya ang lahat ng kulay na nasama sa kanya ay gustong gusto ko ang combination ng kanyang kulay. Ang ayaw ko lang talaga sa kanya ang kanyang matutulis na sungay kasi takot talaga ako. Dahil nung maliit pa ako, bata pa ako, sinungay na ako ng alaga akong kambing. Kaya siyempre dyan ako natatakot sa kanyang mga sungay. At siyempre, yung kanyang mga kasamahan dyan. Yan, yan, yan. Yan ang akin din yan. At saka siyempre meron rin dyan kasama. Ayan. Yan, nagtatago yan. Akin din yan. At siyempre yung nakita nyo kanina nga may brown at saka white. Gusto ko na rin isama yun. Kaya nawa ay gabayan sila ni Lord sa kanilang kalagayan ngayon dahil malapit na sila uuwi sa akin. Naway okay sila. Hindi sila manibago dun sa lugar na pupuntahan nila. Siyempre si Daddy Hamid na naman ang kanilang magiging daddy doon, hindi na si Daddy Jimboy. Diba? Ayan, pinapakain siya ni Jimboy. Ayan, oh, ang cute din ang kulay nito ng isa na to. Ayan. Isama ko na rin yan. Oh, diba? Ang ganda-ganda rin ang kulay. O ano mga kaputak, hindi pwedeng pumirme tayo sa isang paraan lang. Kung marami pang paraan para mabuhay tayo sa mundo ay gawin na natin habang maaga pa. O ito, sumabay tayo sa agos ng takbo ng panahon. Kung saan tayo magiging komportable, doon tayo. Kaya subukan na naman natin mag-alaga ng kambing kasi hindi naman sa lahat ng oras ay malas eh. Mayroon rin kasaganahan.